Capricorn kasama si Capricorn. Maaaring pahalagahan ng Capricorn ang isa't isa. Nauunawaan sila ng isang taong katulad o maaaring naugnay. Ang dalawang ito ay gumagalang sa isa't isa. Ang parehong mga palatandaan ng zodiac ay nakalaan, responsable, konserbatibo at ambisyoso. Sa sexual, maaari rin itong gumana ng napakahusay. Gayunpaman, maaaring kulang ito sa kasiyahan dahil may maliit na bagong bagay na pinaghalo. Ito ay kinakailangan upang maiwasan ang pesimismo dahil ang pareho ay maaaring maging pesimista, mapagpahirap sa isa.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap? Pag-ibig, ang pera, ang trabaho, ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan. Tumawag ngayon 1-800-498 8787 o online sa KVD, absolutelypsychic.com.